Sabi nila, malalaman mong maganda ang isang paaralan hindi lang sa ganda ng silid-aralan, kundi sa kalinisan ng kanilang banyo. Isang salamin ng tunay na malasakit sa kalusugan ng mga mag-aaral. Pero, paano kung ang banyong ating ginagamit ay parang limot na bahagi ng paaralan? Marumi at kulang sa pangunahing gamit para sa kalinisan. Halika't samahan akong imbestigahan kung ano nga bang kalagayan ng mga banyo dito sa P C U Manila. Ang banyo o C R ay isang pinakamahalagang pasilidad sa paaralan. Madalas gamitin ng mga guro, kawani at higit sa lahat ng mga estudyante. Ito rin ay sumasalamin sa kalidad ng isang paaralan sa unang tingin pa lamang. Sa kalinisan at kaayusan ng banyo, makikita kung gaano pinapahalagahan ng pamunuan ang kaligtasan, kalusugan at dignidad ng kanilang mga mag-aaral.
fifty-fifty eh. Minsan malinis, minsan madumi.
No.
No po.
Hindi po.
For me, ah, hindi maayos kasi walang proper parang walang proper na bakod para sa mga especially sa men. Tapos may may times kasi na parang nababalitaan ko rin sa women's bathroom na hindi nalili minsan hindi daw madumi minsan madumi tapos minsan pinapagalitan pa sila mag-C R dun kasi daw madumi or dahil daw sa kanila yon, which is hindi tama kasi nakakapagtaka rin bathroom yun, anong gusto nila? Ano, laging malinis, eh, bathroom nga. Kasi yun nga, especially sa men, ano, um, medyo madumi minsan tapos walang mas sariling bakod. Sa other yung mga ibang ano rin stall din walang lock. So yeah, no.
Hindi po.
Bakit?
Ah, may mga experiences po ako na yung floor ng C R naglalawa sa tubig, tas maram- marumi pa yung tubig, tas minsan marumi rin yung inidoro.
Sa aming pag-iikot, tumambad ang kalagayan ng ilang banyo sa paaralan. Walang sabon o alcohol para sa at ang mga dingding ay puno ng vandalism sa banyo. Sa banyo ng mga lalaki, wala ring divider sa urinal, isang madalas ireklamo ng mga estudyante. At higit sa lahat, hindi kaaya-ayang ang amoy, isang malinaw na patunay ng kakulangan sa maayos na maintenance.
Katulad nga ng sinabi ko, ah, laging ipa-follow up 'pag maglinis ka. Halimbawa nalinis mo na, mamaya uli balikan mo uli yun, follow up mo uli yun. Kasi maya maya't maya may maraming gumagamit na estudyante. Ano, minsan 'di maiwasan, nasisira yung mga mga kagamitan. Pero about naman dun, nire-report naman namin yung 'pag may mga damage, may mga ano, part ng ano, sa mga C R. Tapos sa mga equipment naman, sa mga ano, kumpleto naman kami.
Oo.
Ang ano lang namin minsan kasi sa C R ngayon, katulad niyan wala na tayong mga tapunan ng basura, yung ibang estudyante minsan kasi dun na lang din nila iniiwan sa loob ng C R.
Tinatapon po. May mga iba lang po kasi ako naririnig na yung iba pong mga janitor staff is sinasabihan po yung mga estudyante na huwag po mag-C R doon kasi malinis na, para hindi po madumihan.
Na Ay hindi, hindi. Walang gano'n, walang gano'n kasi kaya nga may C R, eh, para gamitin ng estudyante.
Totoo po ba yun? Sa kabila ng karapatang magkaroon ng malinis na palikuran, kapansin-pansing may kakulangan sa tamang paggamit nito. Kahit may tinalagang tagapaglinis, nananatiling hamon ang pagpapanatili ng kaayusan kung walang disiplina at pakikiisa mula sa lahat.